Tahimik ang silid. May kaba, may pangarap. Ngunit, may kasama kang lumalaban din. Umaasa rin. Isang tingin, isang biro, isang ingay sa gitna ng tensyon. Isang paalala na tao tayo. Nadadala, natatawa, at
May nag-aaral dito! Beto na ito!
napapagalitan. Hindi palaging madali, pero palaging may kasama. Yung sabay nyo hindi maintindihan yung topic, pero sabay rin kayong babagsak at babangon. Hala sige, pindot dito, pindot doon. Dito, hindi lamang tayo magkaklase. Magkakasama tayo, nahaharap sa hamon ng buhay. Pero, sa gitna ng mga pahina ng libro at pagsusulit, mayroong mga sandaling tumatawa tayo. Subalit, sa bawat pahingang ito, naaalala natin kung bakit tayo nagsimula. Mayroong mga panahong bigat na bigat na tayong buhatin ng ating mga problema. Pero gaya nga ng sabi nila, mas gumagaan ang isang bagay kapag marami tayong nagbubuhat nito. Dahil dito, isang pamilya tayo. Ah, pamilya nga ba?
Tanggap natin ang pagkakaiba-iba ng bawat isa. At higit sa lahat, marunong tayong humingi ng tawad. O basta, palagi mong tatandaan na kaagapay mo kami palagi sa pagharap sa iyong mga problema. Dahil dito, we are one family. We are one CBA.